Yan, si ma'am ay, tama ba dati ka ng kulam? Aminado si ma'am. So, ano ba yung proseso ng pangkukulam niyo? Ibahin ko yung boses mo, papalakihin ko para dun sa mga video. <laughs>
Manika.
Manika. Ano yung pinakamalalang ritual na ginawa mo?
Sa bata.
Ano, paano sa bata?
Pugot ng ulo.
Pinugutan mo ng ulo?
Hindi, yung
Sila pumugot. Tapos, binuhos sa katawan niyo ng dugo, ganun. Ano ginawa niyo doon sa katawan ng bata?
hindi
Baby yon, baby.
babae.
Pagkalabas sa, ano? Kaninong anak yun?
Hindi ko alam kung kanino yun. Papa yun nakuha.
Basta may nakuha kayong bata, ganun. Sabi, ano? After na meron naramdaman niyo,
Wala lang. Parang ano lang, malakas na loob.
parang lumalakas kayo, gano'n. Nakakita ka na ng demonyo, gano'n.
Hindi.
Hindi pa. Nararamdaman mo lang. Actually, sinabi mo, alam naman niya kasi napag-usapan na rin natin yung nakaraan, hindi lang natin na-record. Diba? So, yun yung pinakamalala. Yung pangalawang pinakamalala, ano?
Wala. Akala ko kasi yung napunta rin ako dito yung namatay. Akala ko ako yung napatay dun sa bata, hindi pala.
Akala mo, tapos pag nangkukulam kayo, pinapatay na ng pamilya niyo, gano'n. Paano niyo nalalaman na patay na?
Parang ano lang po na si Lolo. Babalitaan ni Lolo.
Ano, nababalitaan niyo na lang namatay na yung kinulam niyo. Tapos yun, sa manika lang din, o may ibang pamamaraan pa sila Lolo.
Depende po sa manika, sa bungo.
Anong meron sa manika pag ano?
Hindi po sa manika po kasi ano yung buhok ang kailangan natin.
Buhok o yung sa bungo.
Sa bungo. Ano yung po, kandila.
Tapos,
Kandila na kulay green at saka itim.
yun ang ginagamit nyo. Tapos ano yung picture pangalan? Kahit anong sakit, pwede nyo ibigay yun. Anong nangyayari? Meron na bang ano, mga kamag-anak yung nahuli na ng manggagamot? Wala, walang nagkikwento. Pag nahuli, namamatay na lang. Pero yung kadalasan sa anong kinakamatay ng mga kamag-anak nyo? Anong kinakamatay nila?
Ay, kadalasan po, bumabalik sa kanila.
Kadalasan. Ay, yung binigay nila sakit, tapos namamatay sila. Atake sa puso, meron mga ganun.
Wala.
Kadalasan ganun, pero sa mga kwento namamatay.
Kasi pinapacheck up naman yung iba, wala silang makita.
Sa mga kamag-anak mo yan, na mangkukulam ha, pag nagpa-check up wala rin makita, nabalik talaga sa kanila, no?
Nung mangkukulam ka pa, nagpunta ka dito, ano naramdaman mo?
Parang mainit.
Oo, yun yung sabi mo dati, no? Mainit na mabigat. Baka nasusunog. Hindi ka nahilo noon.
Nahihilo.
Nahihilo din.
Pag uwi ko nga po, may lagnat ako eh.
May lagnat ka pag uwi. Hindi naman kita gigilitan nun, no? Dinasalan kita nun. Tapos, nung ginamot kita, may mga nadedyo kang kamag-anak.
Meron.
Tapos ginamot ulit kita, meron ulit. Wala na, ibang panahon na sila namatay. Talagang pinagtangkaan ka ng kulam. Marami na ba napatay ang mga kamag-anak mo ng kulam?
Si Lolo madami.
Si Lola. Si Lolo? Buhay pa si Lolo? Sabi ni Lolo. Yun lang interview natin sa dating mangkukulam. Ex-mangkukulam, pinagbago buhay natin.